Aries, ngayong araw ang pahiwatig ay may maayos na pagtulong na ikaw ay pwedeng may matanggap, pwedeng sa pera, o sa mga bagay na pwedeng makatulong sa ibang project na iyong gagawin, at kung may dapat kang puntahan na ngayong araw para sa deal na pagkakakitaan ay iyong puntahan, kung magkakaayos kayo ay magiging pakinabang para iyo ayon sa iyong gabay. Sa iyong pera, kung may plano ka ng paglalabas ng pera, para sa pagpapautang ngayong araw ay bawal muna, ang makatulong sa mga magulang at kapatid ang naaayon para lalong gumanda ang positive energy ng pagkakakitaan. Sa trabaho, ay iwasan mo lang magtiwala kagad ngayong araw, para ang iyong araw ay hindi magkaroon ng kalungkutan sa hinaharap. Sa pag-iibigan, ay laging magbigay ng pagtitiwala sa minamahal, nang laging may good energy ng swerte sa dapat na gagawin sa pag-iibigan at grasya na laging may magpapasigla ng bawat kalusugan. Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color pink, number eleven, number twenty-five at number six. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig kung may usapan kayo ng kamag-anak, ay iyo na ring puntahan basta makinig ka lang at kung may malaman kang pwedeng pakinabang ay pag-aralan muna bago mo masabi sa kanila, para mas hangaan kanila at magkasundo kayo sa dapat na gagawin. At ngayong araw naman ay umiwas muna sa deal na malayo, pero okay naman sa iyo ang paggawa ng pagpirma dahil okay ang senyales na magbibigay sa iyo ng kasiyahan sa magagawa ayon sa iyong gabay. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya kung may gagawin usapan, at tungkol sa usapan na pera ay mas mainam na huwag muna sila pumunta, na iyong bigyan ng advice kagad para kung tumuloy sila ay magawa nilang mag-ingat ng husto. Sa iyong pera ay bawal sa iyo ang magpalabas ng malaking pera, at bawal ding tumulong sa ibang tao, magulang ang pwedeng tulungan kung bigla kang lalapitan. Sa trabaho, kung gusto mong mapansin sa iyon ginagawa na kasipagan ay mas makakainam, na gumawa ang matahimik na mas maninabago sila at doon ka mapapansin lalo sa iyong mga nagagawa. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number twenty-one, number thirty-four at number sixteen.
Gemini, ngayong araw ang pahiwatig ay mayroon kang masayang aura. Pag may deal ay puntahan mo kagad. Pag naging wise ka sa transaction ay pwede mong magawa na maayos at papabor sa iyo ang resulta. Ang isa lang na iiwasan mo ay ang makipag-deal sa mga dalawa ang kasarian, gasto sa iyo dahil hindi ka naman aayon ngayong araw sa inyong usapan, at kung gagawa ka naman na pagbibiyahe ay okay na tumuloy, may swerte ka ring magagawa sa mapupuntahan ayon sa iyong gabay. Sa pera ay maging masinop ka sa buong araw, nang maiwas ka sa problema sa mga kaibigan na pwedeng lumapit sa iyo, dahil pag iyong napahiram ng pera ay mahihirapan kang mabayaran. Sa trabaho, may sinyales na madaming gawain ka ngayong araw. Kung magiging mabilis ka sa mga gagawin, ay pwede kang mainis. Relax lang dahil sa ganoon pamamaraan ay maiiwasan mong mainis at makaiwas din sa hindi inaasahang mas maraming trabaho. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay maging malambing sa minamahal, nang tuloy-tuloy ang grasya ng nag-aalaga sa ikakaganda ng kabuhayan at ng kabuhayan. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number thirty-one at number ten at number nineteen. Cancer, ngayong araw ang pahiwatig ay maging mabilis na gawin na pakikipag-usap, dapat ay wala ng paligoy-ligoy ang usapan. Pag ikaw ay nakapansin ng kakaiba ay iwasan ng maayos para sa muling pagkikita ay okay pa rin ang usapan, at ngayong araw ay okay ang aura sa ibang tao at sa mga kapamilya. Pag may dapat ayusin o paggawa ng desisyon, ay malaking tulong ka o ikaw mismo ay magagawa mong maayos ayon sa iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa iyong pera ay una ang pamilya kung maglalabas at sa anak na may asawa, nang laging may good vibes ng grasya ang iyong tahanan ng swerte at mabilis na mapapalitan ang mga nagagastos.
Sa trabaho, mas mainam na maging matahimik nang walang makuhang bad energy sa mga kasama sa trabaho na may inggit sa iyo, at gumawa ka ng masigla hangga't makakaya para ang iyong mga gagawin ay maipapakita mo ang iyong kahusayan, at huwag ka magpapabigla-bigla ng pagdesisyon ngayong araw sa hanap buhay, Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color yellow, number five, number twenty-nine at number thirty-seven.
Leo, ngayong araw ang pahiwatig ay umiwas muna sa
Deal na makipag-usap sa ibang tao, mas okay pa na ituloy ang mga plano ng pamilya kung may naiisip na negosyo, at baka makagawa na kayo ng tamang plano para pag may pera ng puhunan ay madaling magagawa, at ngayong araw ay okay pa sa iyo ang makasama ang kapatid o minamahal, pag may biglaang na dapat gagawin ay okay na puntahan para makagawa kayo ng pwedeng pagkakakitaan kagad, at okay din naman sa iyo ang gumawa ng pagpirma ngayong araw. Swerte ang pahiwatig para sa iyo ang pinapahiwatig.
Sa pera ngayong araw ay huwag ka magpapalabas ng pera sa pagpapautang kalugihan para sa iyo ang pahiwatig. Sa tahanan naman ay bawal muna tumanggap ng bisita na ibang tao, dahil chismis at kukuha pa ng swerte sa pamamahay ang makakapasok na bisita. Sa trabaho, ay maayos na araw, walang sinyales na problema basta maaga lang na pumapasok, at talagang malalapit ka sa swerte sa trabaho ng pag-asenso. Ang iiwasan mo lang kasama sa trabaho, na mahilig mangutang dahil sinyales siya ng gastos at kabagalan sa mga gagawin ngayong araw. Sa pagmamahalan, ay masayang araw, walang sinyales na tampuhan, maging maunawain at huwag magsalita ng pwedeng makasakit ng damdamin, dahil may mga aura sila na madaling magdaramdam kahit sa madidinig lang nila. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color silver, number seventeen, number twenty-five at number twenty-nine. Virgo, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay ay may malakas at maganda ang positibong enerhiya para sa iyo. Gawin mo lang dapat na gawin at kung may mahaba ka pang pasensya ay lalo mong mapapasigla ang iyong mga gagawin, at kung may deal ka sa mga kapatid at magulang ay huwag kalimutan madami kayong pwedeng mapagkasunduaan, sa ikakaganda ng bawat pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan ay may pahiwatig sa miyembro ng pamilya, na iyong samahan kung sino ang gusto magpasama sa iyo kung may usapan, dahil ang mga advice mo ay makakatulong ng maayos sa kanilang mga ginagawa, at sa pera ay unahin mo lang na mabigyan ang minamahal, at magulang ang bawal ay magbigay sa uncle at auntie.
Sa trabaho ay maayos na araw, walang senyales na problema, maging mas masipag pa ang dapat gawin sa buong araw, at may senyales na mabibigyan ka ng pansin ng ilan sa iyong superior at pwedeng pag ikaw ay makagiliwan ay makakatulong ang isa sa kanila sa iyo sa trabaho sa hinaharap. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color gold, number twenty-four, number thirty-six at number eighteen.
Libra, ang pahiwatig ng iyong gabay ay maging maingat. Yun ang naaayon na gawin sa pakikipag-usap para ang iyong mga iniingatan ay laging mapasa iyo, dahil oras na magkamali ay talagang magbibigay sa iyo ng suliranin sa hinaharap. Basta may kakaiba ka ng nararamdaman ay magpaalam, at ngayong araw kung may mga biglaang ilalapit ang anak o minamahal, pagtungkol sa pwedeng makatulong sa pamilya ay bigyan mo ng oras na mapag-aralan, may sinyales na okay ang magiging project pag talagang may tutuloy ang pinapahiwatig. Sa trabaho ang pahiwatig ay maging masipag at ipakita mo ang iyong ibang kaalaman, at kasipagan sa mga gawain para mapansin ka naman ng ilan sa boss ng lihim, at pag sa mga araw na darating ay may masuyo sa iyong boss ay siya ang magbibigay sa iyo ng pag-asa sa pangarap sa hanap buhay ng pag-asenso. Sa pagmamahalan, ay normal na masaya ang laging masaya ang aura sa mga pag-uusap, sa plano sa ikagaganda ng buhay pamilya, ay okay dahil lalong sisigla ang pamumuhay ng pag-iibigan, at sa pera ay minamahal lang pwedeng mabigyan para mas makaipon kayo ng swerteng pera sa inyong dalawa. Pisces ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color brown and color pink, number twenty-two, number thirty-one at number ten. Scorpio, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, kung may mga usapan ka na pupuntahan ay bawal muna, nang makaiwas ka sa tao na pwede mong kainisan sa pakikipag-usap. Pero kung may deal na ikaw naman ay pipirma ay puntahan dahil okay ang sinyales ng pag-unlad, at nasa pamilya talaga ang magbibigay sa iyo ng good energy ng swerte ngayong araw. Kung walang gagawin ay mas makakainam na may mahaba kayong oras sa inyong mga pag-uusap, ang pahiwatig ng iyong gabay. Ngayong araw, ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
At kung may kasiyahan na gagawin, sa tahanan ang dapat ay kayo-kayo na lang ng pamilya, kung may ibang tao na bibisita at magdadala lang ng ikababagal ng pagkakakitaan. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay huwag magtiwala muna sa mga babae, na alam mong kagamo sa pag-asenso ngayong araw dahil baka maungusan ka ng hindi mo namamalayan. Mas mainam na matahimik sa hanap buhay ngayong araw. Virgo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty, number forty-five at number nineteen. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay mas mainam pa na huwag ka nang pumunta sa kausap kung may alinlangan ka sa gagawin, pero kung tutuloy ang dapat ay maging mas maingat lang para walang maging suliranin sa pera o sa ibang bagay na mahalaga sa iyo. At ngayong araw ay malakas ang iyong karisma pag may deal na mabilis tulad ng buy and sell o sa maliit na transaction kikita ka ng maayos, at lagi mo lang alalahanin ang sinabi ng minamahal para hindi malimutan ayon sa iyong gabay. Sa tahanan ay pag-iingat sa bawat kalusugan dahil may senyales na may dadalaw na hangin na nagbibigay, na magpapahina ng kalusugan, dapat na maging mapagmasid ayon sa gabay kalusugan ngayong araw. Sa trabaho ngayong araw ang pahiwatig ay pwedeng kang makakuha ng biglaan isang utos o gawain, dapat lang na maging mapagpasensya para mas magawa mong ng maayos ng mas lalong mapasaya mo ang araw sa hanap buhay. Ang iingatan mo ay kasama sa trabaho na mahilig magyabang, dahil suliranin sa pera at trabaho ang pwedeng maibigay sa iyo. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number eleven, number twenty-six at number thirty-four. Capricorn, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may maganda kang enerhiya. Sa pakikipag-usap gawin mo lang ang alam mo ay may lalabas mo ang iyong ibang katalinuhan, na pamamaraan para makuha mo ang transaction at magtiwala ang mga makakausap. Ang iiwasan mo lang ay maging mabait ng biglaan dahil gasto sa iyo ang mga hihingi ng tulong, mas naaayon na iwasan na lang sila para makaiwas sa gastos ayon sa iyong gabay.
Sa trabaho, ay pag-iingat sa mga gawain sa buong araw dahil may sinyales na madaling mainis ang ilan sa superior. Gumawa lagi ng masipag nang ligtas ka sa kanilang ugali na mapanita ngayong araw nang ikaw ay masayang makakauwi at malilihis sa kalungkutan.
Sa tahanan, ngayong araw ay huwag muna kayo magpapasok ng bibisita sa pamamahay na ibang tao, dahil magbibigay ng negatibong enerhiya sa iyong pamilya.
Sa pagmamahalan, ang pahiwatig lang ay maging maunawain, bawal muna magalit para ang aura ng swerte sa pag-iibigan ay hindi mabawasan, dahil pag nagalit ay pwedeng maalisan ng buenas sa ibang gagawin. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color yellow, number thirty-one, number ten at number twenty. Aquarius, ang pahiwatig kung may naiisip na negosyo ay okay ang iyong plano pag may sapat ng pera, ay gawin mo nang dahan-dahan ang pag-aaral, tingnan ang lahat ng sitwasyon, para pag gagawin na ay mas malaki ang porsiyento na maging matagumpay. At ngayong araw kung may deal ka at pinaghihintay ka sa kanyang mga gagawin, pag hindi naman naaayon sa iyong ang partihan ay mas mainam na pag-isipan pa kung tatanggapin ang pahiwatig, at kung may dapat naman pirmahan ngayong araw ay sabihan mo sa ibang araw mo pipirmahan, dahil ngayong araw kung mapipirmahan mo ay mahina ang pag-asenso ayon sa iyong gabay. Sa pera ngayong araw ay bawal ang magpautang kahit pa maayos na magbayad dahil pag pinautang mo ngayong araw, ay mahihirapan ka makasingil sa hinaharap ayon sa iyong gabay sa pera, at sa tahanan ay okay tumanggap ng bisita, dahil may aura ng swerte ang mga pwedeng maging bisita. Sa pagmamahalan ang pahiwatig ngayong araw ay maging malambing, nang sumagana ang grasya ng swerte sa mga gagawin na madadala ng iyong gabay. Sa trabaho, pag may dapat gawin na ayaw mo talaga ay huwag magsalita ng pangit, dahil baka lalo kang tambakan ng gawain. Gawin mo na lang kahit mabagal ay magagawa mo rin ng maayos. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color silver and color blue, number ten, number thirty-five at number twenty-six.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng iyong gabay ay may malakas kang enerhiya sa mga deal kaya lahat ng dapat kausapin ay iyong puntahan. Pag natapos na ang pakikipag-usap ay sa pamilya mo na ang dapat na unahin ng gagawin, lalo kung may sasamahan para ang kanilang araw at sa iyo ay maging masaya pag nagkasama kayo ayon sa pinapahiwatig. Ang iiwasan mo lang ngayong araw ay kaibigan na jack of all trade, gastos ang magagawang maibibigay sa iyo pag pinakisamahan mo ngayong araw. Sa tahanan ay masaya ang pahiwatig, may magandang sinyales na may dadating na tao, na magbibigay positive na tulong na kaalaman na makakatulong sa iyo kung may balak na negosyo. Sa trabaho, ay bawal sa iyo ang magtiwala kagad sa mga kasama sa trabaho kung magpapatulong sa iyo, para kung may kinukuhang pag-asenso ay hindi ka maungusan dahil kanya-kanyang pamamaraan dapat sa hanap buhay muna ngayong araw. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay laging maunawain at maging masaya ang aura pag kinakausap, para ang pag-iibigan ay magbibigay ng madaming positive energy ng pag-unlad. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color green and color pink, number ten, number nineteen at number thirty-six.